Mga kapuso, makatutulong ang pagkain ng mga gulay at prutas para maiwasan ang dehydration ngayong mainit ang panahon ayon sa Health Authority. Nagbabalik sa report si Paul Hernandez.
Estudyante ang karamihang customer sa karinderya ni Rowena. Tinitiyak niyang sapat lang daw sa maghapon ang mga lutong ulam para hindi nasasayang.
Mapapanis po yun. Kaya po tama lang muna po ang niluluto. Madali naman pong magluto.
Nasa glass food display cabinet din ang ibinebentang pagkain.
Para din po maprotektahan po ang ating mga customer. Hindi ho sila makakain ng mga napanis.
Ayon sa Nutrition Division ng Batangas City Health Office, prone sa pagkapanis ang mga pagkaing exposed sa matinding init. Mahalaga raw na malinis ang preparasyon at naluluto ng maayos ang pagkain.
So dapat lutuing maigi. May mga bakterya na talagang dumarami sila sa ganong temperature, sa init. Ayan. So isa pa, proper food storage. Yan. So wag hayaan na ang mga pagkain natin o mga tirang pagkain ay maiiwan sa lamesa ng lampas sa dalawang oras.
Hindi raw madaling mapanis ang mga pagkaing hinahaluan ng suka. Nagdudulot ng pagdurumi at pagsusuka kung makakakain ng kontaminado o panis ng pagkain.
Tapos kung hindi nga naluto ng maigi ang pagkain, makakuha tayo ng mga salmonella na nakukuha sa mga karne.
Bukod sa pag-inom ng tubig, makatutulong din para mapanatiling hydrated ang katawan kung kakain ng gulay at prutas na mayayaman sa vitamins at minerals.
Mga pakwan, napapanahon naman yan ngayon, pakwan, melon, ah, mga berries, mga citrus fruits kagaya ng oranges. At sa vegetables naman, yung ating mga pipino, yan, ah, lettuce, cabbage, yan. More than ninety percent ay may water content ang ating mga fruits and vegetables na nabanggit.
Pinalilimitahan din ang pag-inom ng kape na nagdudulot daw ng madalas na pagkatuyo ng lalamunan. Kasama si Kel Ravaca, Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalog.